Kabasbas, no. So dito na ako mga kabasbas kasi mangunguha naman ako ng mga palwa mga kabasbas. So ito po yung stock ko mga kabasbas, no. So hindi ko po yan na puputol mga kabasbas kasi ano, may ulan pa mga kabasbas. So, tara mga kabasbas, pupunta muna tayo sa yan mga damuhan yan. Kukuha tayo ng mga palwa, mga kahoy para ilagay natin yan. So tara mga kapalwa, samahan niyo ako mga kapalwa. So yan po yung view natin mga kabasbas, no. Diyan po tayo mangunguha ng ano, mga palwa, yung babasbasin natin mga kabasbas. Yan, ang daming niyog mga kabasbas. Nahaponan ako mga kabasbas kaya na, kasi ano, umuulan kaninang umaga. Kaya hapon ako mag ano, mabuti yung hapon kasi kasi walang init. So maghanap tayo ng yan, mga palwa, mga palwa. Yan ang bas, babasbasin natin. So tara mga kabasbas, no. Kukunin natin yan. Dito po tayo mga kabasbas. Sobrang takot dito kasi ano, daming damo. Baka may ahas dito mga kabasbas. Ano? Ang laki mga kabasbas. Isang buwan ito, malalaya na ito mga kabasbas. So, mga kabasbas, at babasbasin na natin, tanggalin natin yung mga langka mga kabasbas. Bilis lang maka ano nito mga kabasbas. Bilis lang makaipon ito. Kailangan namin mangunguha nito mga kabasbas para makaipon, para mabutok natin, para mabinta. Bawat isang butok, thirty pesos lang yung bili. Mura lang. Napakahirap gawin itong trabaho mga kabasbas, pero kailangan, kailangan namin tiisin mga kabasbas. Kasi ito pong hanap buhay ko mga kabasbas. Yan, putulin na natin mga kabasbas. Okay. Kailangan natin putulin ito mga kabasbas kasi malaki yung ano. Putulin natin ang buhay para hindi tayo mahirapan pagputol. Pag nalalaya na siya, Okay na. Maghanap pa tayo mga kabasbas. Tayo maghanap ng napakahirap pa natin mga kabasbas. Mubo lang, mubo. Maghanap tayo ng matataas na palwa. Eh, dito mga, lagay muna natin dito mga kabasbas. Ah, doon bro. Maghanap pa tayo mga kabasbas. Oh. Tubang yung naman. Malakas ng ulan kanina. Likod. Ito, tubang. Namin makaipon ng marami. Yung trabaho ito mga kabasbas, napakahirap. Pero kailangan tiisin para mapangbinta tayo at mapambili tayo ng pagkain. Ah. Kailangan put putulan natin ng ulo para hindi mabigat pag nalalaya na. Ang hingal. Bang. Dito lang ilagay para mabilis siya maarawan at madaling malaya. Yung mga kabasbas, oh. Ito pong area namin mga kabasbas. Video pong area. Kita, kita mas kanila. Itong view lang mga kabasbas. Diyan. Sobrang daming damo. Grabe, sobrang marita, mahirapan tayo maghanap ng mga ano, mga kabasbas. Natatakot ako mga kabasbas kasi baka may ahas. Pauwi lang ako mga kabasbas kasi ano, umuulan na. Yan pala mga kabasbas, pauwi na tayo mga kabasbas.
Bukas naman. Stop na, stop na. Maraming maraming salamat po sa panonood sa aking video mga kabasbas. Sana po nagustuhan niyo po yung video. Please share and follow and subscribe lang po sa ating YouTube channel. God bless po mga kabasbas. Maraming salamat sa panonood sa aking video mga kabasbas.